magsigil na lang ka o pasahilo nga ito man, tinuod na, kinahalan niya magpasahilo ta. Kay lagi tao ka ta. Pero kung nga, magbarik magbalik-balik ang problema, na muna yung gingong, bilin na na mayo, na sa may imong himoon, kinahanglan na ang imong asawa, imo nang biyaan. Ha? Kung mahimong pagali, kung aduna kay ibidin siya, na ang imong asawa, nagbinuang nga na kanimo, mauna ng panahon, nga imo siyang reklamo na mati abogado. Ha? Mangita ka abogado. Kaya doon na iya kasunan. niya na. Daku ang trubagon sa mga asawa. Isip pa kasadong. So, kinahanglan lang yun. Kinahang lang yun na isip ba na aduna na kaya kusog. Mangusog ka. Dili maayo na magsigil ng kagpasa iyo. Kunya mo dapat na panong dili maayo. Pag binupang sa inyong relasyon ang inyong asawa. Muli pinaka-importante niya. Isip ikaw lalaki, Kinahanglan nga kusgan ka. Ah, dili dili but pasabot nga bakyawon nimo, mo ka sa imong kinomo kun dili kusgan ka sa mga desisyon. Ampo ka, moral na pinaka importante kayo. Ah, aron nga makabalos ka sa imong asawa, kung nga uh, tinuod gali ang imong giingon, nga nagsigi og uh, binuang ang imong asawa ngan kanimo, naaman tay uh, balaod. Nga mugkod na ni anang mo nga hinimuan nga dili maayo, isip ka mo. Usa ka magtiayon. So ina na lang, ampo lang. Ampo lang mo na pinaka importante kayo.